Hinubog ng ilang taong dedikasyon sa training at pagsabak sa kompetisyon si Carlos Yulo bago po naging ikalawang gold medalist ng Pilipinas sa Olympics. Si Carlos din ang unang atleta mula sa Southeast Asia na nakaginto ngayong Paris Olympics. Ang kanyang humble beginnings sa pagtutok ni Von Aquino.
Sa simpleng pagtumbling sa isang playground sa Maynila, nagsimula ang mahaba ngunit matagumpay na gymnastics journey ni Carlos Yulo.
Then one time po, may lumapit po sa amin yung gymnast po siya. Sinabi niya sa amin na ba't hindi kayo sumali ng gymnastics?
Matapos dumaan sa tryouts, nagsimula siyang mag-training sa edad na 7. Hanggang sumali at nanalo sa iba't ibang local gymnastics competitions, lalo na ang palarong pambansa. Sa edad na 13, sinanay siya ng Japanese coach na si Munehiro Kugimiya at lumipad papuntang Japan para mag-ensayo. Noong 2019, siya ang naging unang Filipino gymnast na nagkampiyon sa 2019 World Artistic Gymnastics Championship sa Germany at nakadalawang gintong medalya sa 30th Southeast Asian Games. Ilan lang yan sa mga nauwing medalya ni Carlos mula sa iba't ibang international gymnastics competition. Sabi noon ni Yulo,
Hindi po ako nag-aim ng medals sa lahat po ng competition po. Ang in-aim ko po yung mabigay ko po yung best performance ko po.
sa Tokyo Olympics, hindi pinalad na makapodium finish si Yulo, pero sadyang itinadhana para sa kanya ang tagumpay sa Paris Olympics. Ang ama ni Carlos, magkahalong kaba at saya ang ramdam sa pagsalang ng anak sa men's floor exercise.
Nakakuha ng ano na Japanese ano. Masaya po na kabado. <laughs> Nakakaba rin po manood eh kasi minsan ano talaga eh, talaga pag tumitira talaga kailangan pagdarasal mo stick landing eh. Talagang ano sa kanya talaga yung laban na yun.
Nakita raw noon pa man ni Mark Andrew ang determinasyon ng anak sa gymnastics. Lubos din siyang nagpapasalamat sa Japanese coach ni Yulo na si Kugimiya na tumulong sa kanyang makapag-training sa Japan.
Kumuha rin ng sponsor doon para makapag-aral. Laki ng utang na loob namin yun. Malaki po kasi utang na loob namin kay Coach Mune. Salamat po na kilala namin siya. Kundi dahil sa kanya, hindi uubog yung galing ni Kaloy sa kanya. Salamat po, Coach Mune. Arigatou gozaimasu.
Proud din ang dalawang kapatid ni Carlos na sumusunod na sa yapak ng kanilang kuya bilang gymnasts.
Ang galing mo, kuya. Bilib na bilib ako sa'yo. Alam ko naman na kaya mo yan. <laughs> Yun lang. And proud na proud po ako sa'yo.
Congrats, kuya. Proud na proud kami sa'yo. Sobra.
Saksi ang pamilya ni Kaloy sa kanyang mga naging sakripisyo, paghihirap, pagkatalo at maging tagumpay sa gymnastics. At ngayong nakamit na niya ang gintong medalya sa Olympics, hiling daw nila huwag sanang magbago si Kaloy.
Masaya ako para sa kanya na naipaglaban niya yung sarili niya. Naipaglaban niya yung bansa. Sana hindi siya magbago.
May shoutout si Kaloy para sa kanyang ama.
Sa tatay ko, Mark Andrew, love you.
Congrats, Nak. Love you too. Sana mag-usap-usap tayong family. Matapos na yung ano natin. Yung, hindi naman masyadong problema na hindi naman totoo. Sana mag-usap-usap tayo, mag-bonding tayo, magbalikan na lahat. God bless you and congrats, Nak. Laban Pilipinas.
Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok 24 oras.